Maayong gabi, Pilipinas. Patuloy na pinag-iingat ang residents malapit sa Taal Volcano matapos mahilo ang dose-dosenang estudyante roon dahil sa volcanic smog. Para sa update, live na magbabalita mula sa Batangas si Reiniel Pawid. Rainiel, kamusta ang sitwasyon dyan?
Chiki, bahagya na ngang humupa ang volcanic smog dito sa bayan ng Balete sa Batangas, maging sa kapit munisipalidad nito na Mataas na Kahoy. Pero ang mga otoridad pinaalalahanan pa rin yung mga residente na magsuot nga ng N95 mask dahil masakit pa rin sa ilong yung amoy ng volcanic smog, plus perwisyo pa nga ito sa kalusugan. Hapo at matamlay pa rin ang grade 9 student na si Rain. Isa siya sa mga nakaranas ng pagkahilo dahil sa amoy ng volcanic smog.
Nanikip po ang dibdib, tapos may parang bumara po din sa leeg, tapos nanlamig po ang paa at kamay at nangimay. Tapos dinala po ako agad sa amin at ninebulizer ho. Masakit po sa ilong, tapos pag nalangha po sobrang kati sa leeg.
Buti na lang nagamot din siya pati na ang higit 20 pa niyang kamag-aral.
17 po yung pinauwi natin habang ang isa po ang nadala sa hospital ng San Jose, sa Metro San Jose at sa Batangas Medical Center. But apparently, upon checking it out with our MDRRMO, ang sabi naman po niya, lahat po ay nakauwi na after 1 to 2 hours stay po sa hospital.
Required na muna tuloy ang mga estudyanteng magsuot ng N95 mask. Kaya naman namahagi ang provincial government ng tigda 2,000 N95 mask sa anim na bayang apektado ng volcanic smog.
Mas maganda kasi yun kaysa sa surgical mask, no? Highly particulated mask yun, so at least masasala niya ang amoy ng sulfur at ang smog na rin na dumadating sa atin.
Sinuri na rin ng PDRRMO ang bentilasyon ng mga silid-aralan. Sa bayan ng Balete, kitang-kita ang Bulkang Taal na balot ng usok. Pero ang mga bata rito, tuloy pa rin sa paliligo sa dagat. Sa tala ng PHIVOLCS, umaabot sa 2,000 metro ang isinisingaw ngayon ng bulkan. Pero normal lang daw ito at hindi indikasyon na puputok na ang Taal. Chiki, nandito ako ngayon sa may poblasyon ng Balete. At itong spot natin ngayon, normally kita rito ng malinaw yung Taal Volcano. Pero sa buong maghapon ay hindi nga ito nagpakita. Ang problema ngayon, Chiki, kahit na dito sa lugar na kinatatayuan namin ay bahagya na nga humupa yung volcanic smog, ay kung tuwing pupunta yung hangin dito sa community area, dito na nga magkakaroon ng problema. Dahil bago pa maitala yung 36 na estudyante na nahimatay kahapon doon nga sa bayan ng Mataas na Kahoy, ay nauna na rito na nagkaroon ng mga hinimatay na residente nitong Miyerkules. Anim yon, Chiki, at sa talangan ng local government unit, Ay maayos na sila ngayon. Sa kapapasok lang na impormasyon na ating nakuha, sabi ng LGU ay ina-assess nila yung agricultural damage naman nitong volcanic smog dito nga sa bayan ng Balete. Dahil sa assessment nila kanina ay nasa 2,000 square meters agricultural land yung affected. So naghihintay pa tayo ng mga detalye para dyan kung magkano nga ba yung inabot. Chiki.